For today's ganap nga ay mamamalengke nga ako ng grocery para kay Tatay Boyet. Madami nga nag-mention sa akin sa kalagayan ni Tatay, kaya ayan naman, bigyan natin siya ng konting ayuda. Bili tayo ng ano, ng grocery para kay Tatay Boyet kasi madaming nagtag sa akin. So ayan, bili tayo. Wala na silang cup noodles. Kasi ba- matanda kasi yung bibigyan eh. Baka hindi niya kaya maanghang. Tayo sa tinapay. Kuya? Ito? Ito yan.
Opo.
Yan tayo sa tinapay.
Ilan pong oyster? Isang tay na po ba?
May Hansel kayo?
Meron po. Ito po, Hansel. Cracker po ba?
Ay, durog. Durog. Wala na kasi silang cup noodles. Kasi si tatay, si tatay ano kasi, Boyet, wala siyang kalan. So, cup noodles na lang ang sa kanya. Hi ka ate.
Ay, hello po. Saan po?
Shout out. Shout out kay Mama Lili. <laughs> Ayan. Sa vlog yan. Benggay Vlog.
Ay, opo, yung mga nakukan po ng mga matatanda, gano'n. Kaya pa?
Go!